Inihaw na manok, tsaka limpo. Pork. Pork. High-tech, oh. Naka-close pa. Umuulan yung araw. Umuulan ngayon. Hmm. Dito kami sa rooftop. Nasa rooftop kami. Nakatambay. Makikita mo ang mga kapitbahay na mga marites. Ayan, oh. Maganda sa maganda pag may rooftop. Kaya mo yung bulaklak, oh. Kahit walang dilig-dilig. May bike. Hindi na nagagamit. Ayan, ano yan siya na puno. Anong tawag ito? Kay Mito. Mga kalapati, oh. Kalapati. Maulan. Yan yung nasa rooftop. Ito, pusit. Pusit. Pork. Ang lalaki ng pusit. Tapos ito. Pork. Playground. Nasa rooftop kami. May laro. Tower. Mangga. Santol. Saging. Banana. Bayabas. Maganda pag parang nasa bukid-bukid ka lang. Maraming mga prutas. Saging. Solar. Ayan. Stop crying na.
Mga bulaklak. Ng bulaklak, yung mga bulaklak. Kahit walang dilig-dilig, nabubuhay pa rin. Ito, aloe vera. Ang aloe vera, maganda ito sa buhok. Para kakapal yung buhok. Tsaka ano, tibay, matibay siya. Diba, ang ganda oh. Maganda talaga sa taas. May rooftop pa. Saging. Maganda, ang sarap yung puso ng saging. May sasakyan pero hindi sa atin. Hmm. Alas singko na, mag alas singko na sa hapon. Hmm. Maganda. Hmm.